Ayan. Ano nangyayari? Muulan ba o ano? Mga idol, oh, Manila, oh. Makati area. Uy! Pag yung pre, pag. Pag, pag pala yun. <laughs> <laughs> o pag nga, ayan, o. Oh. Kita niyo naman. Bulat ka, Ayan, o. Oh. Traffic, ha? Ah. Ayan, o. Oh, traffic. Kaya alam mo, mag-isa ka dito, ha? Ah. <laughs> Solid mm yung -hmm. hangin Oo. ulan uh -oh. siguro yan. Oo nga, pero hailstorm yan yung may ano. May yelo? Parang eh. may yelo. Oh, <clears throat> sa Baguio, men! <laughs> <laughs> sa Baguio tayo, pre. Wala tayo sa ano, Makati. nga oh. bagyo Baguio na yung style, oh.